Mga kaisa, magandang umaga po. Naghahatid po kami ng mga bata. Nandiyan na po si na Missus Dito na po kami natulog sa Infanta. Papunta po muna kami uh, Dinahican at uh, kukuha po kami ng mga pampasalubong po na isda. Gawa ng doon, mas mura po ang isda doon sa pinuntahan natin sa Mabini, sa Burdeos. Ay kaya lang ang problema mga kaisan ay baka ma, ano, yung mahampok din. At gawa ng mag-stay pa kami din sa Dinahican maghapon at iikutin namin. At yan, hello nga po pala kay Melot, Nini. At saka kay Tita Nels. Pupunta kami dyan mamaya. Ay nag-ano po ako, nag-message sa A B C at saka yung kapat yung kapatid ni si Melot ata ay nasa Maynila at gawa ng ano po, kung napapanood po ninyo. Nagkadingki yung kapatid si Idro. Ay si Tita Nels naman ay may bisita kahapon, napano, napanood ko rin yung last vlog niya. Ay, hahanapin natin mamaya. Sasaglit lang tayo, mangungumusta. At dapat ay noon ka, nung kachat ko si Nini, ay dapat ay noon pa kami magpapangita. Ay ako na may nabisi na sa bukid. Yan, support din yung mga kaisan, si Melo T V at saka si Tita Nels. Taka dito din si Meses, kung kilala niyo po na vlogger si Meses. Siguro na may kilala lahat ng ano yun. Gawa ng yun, isikat po din sa Quezon. Tao Toy. Yan, kasama po natin si Joed. Tao Toy. Yan.
Ah, kuya.
Tao Toy, good morning.
Morning, kuya.
Yan. <laughs> Kami po bibili ng ano, isda.
Padinahi ka naman.
Dinahican na no, Toy. Yan, dito na po kami ni Utoy. Ari Utoy yung ruro.
Oo, kuya. Ito yung dinahi, ano ah?
Dinahican.
Dinahican, oo.
Oo.
Dinahi.
Dini po kami bibili ng isda. Doon. Sa kabilang yun po. Ari papuntang ano Utoy? Polillo.
Oo, papunta doon sa, sa ano, Polillo. Ari naman na doon sa ano, Burdeos.
Alin nga ba Utoy yung islang pinuntahan natin?
Aba, doon sa dulo.
Ay kabila pa ano.
Oo.
Ari naman Utoy yung bundok na ari mga Sierra Madre ano. Yan yung binubutas ng papuntang Mauban.
Oo. Oo. Ang Polillo kaya mabilis, dalawang oras. Dito lang ang diretsong yan, kaya hindi maalon.
Ah, dito. Pero pwede rin sumakay kayo dito.
Pwede rin.
Tapos bibiyahe ng papuntang Burdeos.
Oo. Kasi yun nga, maaga.
Ah.
Gastos, gastos naman.
Magas, mas malaking gastos ano.
Oo.
Yan pala mga Sierra Madre. Ang ganda nga pala ang kabundukan ano.
Oo. Yan yung...
Yan yung mga bumabasag sa Bagyo.
Oo.
Malaki din pala ring rurong ari utoy.
Mm. Ah, ito? Laki nito, ah.
Ay mitig. Pwede ang sasakyan ano utoy.
Oo, kuya. Diretso dyan. Yung mga galing Manila.
Diretso na.
Oo, diretso. Hanggang Polillo.
Ay siya nga naman.
Hanggang Burdeos pa. Naka ano lang sila.
Yan, ganyan po ang sinakyan namin ay. Yung ganyan bangkang malalaki. Tara utoy.
Tara, kuya.
Kami lang po ay uh, bibili po ng isda ni Tutoy. Pampasalubong po sa Tayabas. Yan, hello po sa mga taga Dinahican. Sa amin naman po, Dalahican.
Oo, darahigan.
Ang ganda rin po ng inyong uh, lugar. Magkano po, are ate?
Susumbo pa eh. <laughs>
Are oh. Ah, mga kainsan. Ang dami pong uh, isda din eh. Ay. Yeyelo na lang ato, natin ano.
Dito, magkano ang kilo?
two hundred.
two hundred ang kilo.
Ano po ate, magkano ang kilo din eh?
Ito ah. one fifty.
Ha? Ah, uh, mataas na ano?
Mataas na. Mataas na ang singkwenta sa
Oo. Ate, akin nga po isa nito.
Alin diyan? Ito ah.
Yan.
Ba bago lang yan, ate.
Bagong huli po kaya yan.
Bago yan, bago. Te.
Masarap din pang... Eh, kaya mo nga ito eh.
Ayo. Gawa na ano, wala pang ano kasi yan. Ito, dalawa oh.
Yan ate. Dalawang kilo. Ano po ito hindi matapang na isda?
Hindi kuya, yari yung surahan, yari yung pinapana. Oh, may mga tama ka. Pana yan.
Anong, pang anong pangalan po nito ate?
Surahan.
Surahan.
Surahan yan, surahan. Maganda pa nga yan yung may ano sa ganito eh.
Ngayon lang ako makakatikim nito.
Masarap yan, ayos yan.
Magkano po ang kilo nito?
two hundred daw.
Pabili nga po akong yan, dalawa. Dalawang kilo po ate.
Isa pa ate.
Isa pa, isa pa po.
Isa pa piraso.
Surahan. Yan, pwede na po ate yan. Kahit na rin na lang po. Yan.
Tapos dito, yan oh.
Ano? Kaya ito, boss.
Uno-uno yan, uno-uno.
Oo, ito. Magkano po yan?
one fifty-five.
one fifty-five. Ah, ah sige po. Otoy, kukuha mo sa kuli ha. Tapos ay ibayad mo dito.
Ay, kaya ate.
ten pesos po, sir.
Magkano po?
sampung piso.
Ah, sige po. Kuya, oh. Bali, magkano nga po ito yun?
one fifty kuya. Tara.
Yan.
Kami fifty. Sige, okay na.
Bibili lang ako mga kaisa ng estero. Naluha na naman ang langit. Ay, oh. Kaya naman, may estero kaya dito. Ay, ayun, ito, oh. Pasya na kaya yung isda dito? Ay, ito. Kuya, magkano po yung ganar eh? Pabili nga po ako. Ah, kuya. <laughs> Kuya, oh, aray. Kuya, thank you. <laughs> Pasya na po siguro din eh. Hindi po ako nakapagpadala, nakapagdala ng estero galing Tayabas ay. Pagkakaulaga ay. Matindi. Kasya na kaya dito, Utoy?
Oo, oh, kuya, kasi na yan.
Sige.
Ang mangyayari ay...
Bibili na lang ako ng plastic.
Para mamakatikim ang inay at itay. Hmm. May bibili ka pa po, Toy?
Wala na, no? Wala na.
Tara. Bibili tayong yelo. Yun. Ang kagandahan po din eh, sariwang-sariwa talaga. Kumbaga, taas yan ng mga singkwenta pesos ano?
Oo, singkwenta.
trenta, singkwenta po. Kuya, may yelo po.
Pwede ba kami ng yelo, kuya?
twenty lang ako to, kasya kaya din eh, twenty. Para nasa Canada. Lamig. <laughs> Ano? Para nasa Canada. Lamig po ito ay. Yo. Ayos na ito, Yari. Toy.
Di ba kuya? Malamig ko.
Sige. Gawa ng ano po ay. Ang Tayabas po dito ay ano, tatlong oras pang biyahe. Baka mahampo. Yeah. Siguro hindi ito mag-ano, ano?
Mm-hmm.
Hanggang hapon po. Mm. Ah, sa mga gusto pong, uh, ito pong dinaanan namin, papunta ito ng Marikina.
Oo, kuya. Marikina.
Marikina po. Malapit na rin po ito sa Manila.
Ito na naman tayo sa mga palusong. Dito ako naliliyo ay.
Mga ilang oras po. Pupuntahan din po namin itong Agos River. Ito po ay Infanta Quezon pa rin. Yan. Para ito yung Marilaque ba yun?
Ay, maganda naman pala tayo.
Ano nga ba ito? Para...
Hindi naman pala labo.
Hindi, oh, kasi sabi daw ilang, baka kapag naku si Ate Jane!
Oo. Liligo po kami din eh. Tapos ay
Yes.
Makakaligo!
i-search nyo lang po Agos River mga Cainta, Infanta Quezon. Pwedeng umakas yan sa iyo, kuya? Ah, sige. Angkas ako.
Taga saan kayo?
Tayabas po. Ay kami gustong, nung minsan pa gustong pumunta din eh, hindi naman makapunta din eh sa inyo.
Abo, kaya. Oh. Bakit?
Ay ang ano, ito may malapit sa Maynila ano. Mga ilang oras po natin hanggang Manila?
Tatlo lang.
Tatlong oras. Ah, mas malapit.
Mm. Malapit dito ang daan.
Marikina daan.
Oo, oh, lampas ang papunta ng Marikina.
Diyan, nandun po sila sa huli.
Oo, nagbablog.
Ito po oh. Na, nakikita ko lang ari kuya ay sa ano, sa sa TikTok.
Saan?
Ay ito pala yun.
Bablog.
Sabi kuya ay labo, hindi ano.
Hindi naman.
Hindi po pala labo. Pero nung minsan ay labo.
Oo. Oh.
Ito po pala yung Agos River.
Di, pag nalalabo ay pagka malakas ang ulan.
Ah, kasya ang sasakyan ano? Ang dami dito, ang dami mga napuntang vlogger po.
Oo. Marami nga.
Hmm. Pasok po ang puro wheels.
Oo, kahit kutsi, kahit mababa kutsi.
Ay, ito kuya, ang bundok nito, Sierra Madre na yan ano.
Oo, oo.
Sierra Madre po. Yan. Agos River po, Infanta Quezon. Nakaabot din eh. Ayos lang kuya, ako'y bababa na. Baka, baka mahirapan ka.
Oh, sige, sige, dito na lang. Dito na lang pati ako ba? Ha?
Alin kuya ang kubo namin? Aray. Ah, sige. Ayan. Ari kuya, ari. Ari po yung aming kubo. Oh. Saan kuya pwede magparking dito?
Ayos ko lang.
Ah, di na kuya.
Oo, dito lang yan.
Hindi ba yan nabaha ng malaki?
Ay, hindi naman, hindi, hindi nabaha yan. Pag may bagyo lang.
Ah, sige po. Tapos may mga tindahan din po, oh, kung gusto nyo mag-inom. Yan. Ay kami naman po ililigo lang. Tapos may piso wifi ari. Tapos pwede po kayong uh, magpaluto po. Yan. Pwede magpaluto. Ito po ay ano, sobrang tagal na po namin uh, gunta. Kasama ko siya na misis po. Gustong namin puntahan na na pagkatagal-tagal na. Eh hindi naman kami mapaapunti nga din at uh, busy. Ay lulubos-lubusin na namin na rin. Bukas po kay ay. Pero daan din po kami ng ano, Real Quezon. Tapos pagkatapos po nito, aakyat din namin yung uh, kung tawagin ay Semi Bagyo. Yung bang basta mamaya, sikat din po yun sa Infanta. Hindi po siya labo mga kainsan. Ay, ang ganda. Hmm, ah, medyo malamig lang ano, nay. Medyo malamig.
Maligam-gam nga.
Oh, ayan. Yung pong gana rin mga kainsan ay one five. Yung pong ganong kubong nasa taas ay five hundred. Ayan, yung ganon po one five. Yung uh, naagos na ganon. Ito po ay ano, nung minsan daw po ito ay nalabo, kaya hindi kami natuloy. Ayun oh. Pwede po kayong magagayan. Ayan oh. Ito ano, sa mga hindi pa po nakakapunta, ay pwede pong dalhin nyo ang mga sasakyan, pick up. Mga yan, dyan lang kayo tumambay. Pwede rin, otoy, pwede rin kayo magcamping siguro dito ano.
Oo, oh, kuya. Gawa ng oo.
Magcamping sa gabi.
May overnight din dito.
Ang ganda ano. Halos sa mga nakakausap ko po, halos mga Maynilain sila.
Ito yung pinakamabilis sa puntahan. Marikina, mga yan. Itong tubig na ito ay galing uh, Sierra Madre. Pero ito Sierra Madre na ito eh. Ano to eh?
Parang ito na nga yung Sierra Madre.
Doon, mga nagpapaagos na po sila. Papunta doon sa Kalabakan. Doon. Kaya tinawag na agos siguro. Magpa ang salitang agos po ay ano ay. Papaagos. Mababaw po siya oh. Hanggang tuhod. Siguro doon medyo malalim. O toy, pwede na siguro tayo dito.
Oo, oh, kuya. Ay, pero babaw pa rin dyan.
Ah, mababaw pa rin ano. Sarap nito.
Para ano tayo, wala tayong babanggaan.
Yun oh. Ayun oh, nagpapaagos na po sila oh, yun oh. Yan po ang gagawin natin. Papaagos tayo. O toy, pwede pala simula doon tayo oh. Ang lamig pala dito yung magpapaagos dito na.
Dito na.
Ay, mababaw nga oh.
Pag dito, dito pa, pa tayo.
Ah, sige. Ah, dito na tayo sa gilid. Toy, dito na lang tayo sa gilid baka. Ay, di na. Oh, dito na kami ni Utoy baka. Eli. Game na, game. Toy. Otoy, sige, higa. Otoy. Paano tayo, sige. Yun oh, nagpaano na sila oh. Basta dito ka lang sa tabi ha. Kapit ka lang Utoy, sige. Boom. Utoy. <laughs> Aray ko. Naanod pala to, aray ko. Eh. Ang sarap po pala din eh. Ah, ganun pala, Utoy, ganito pala Utoy. Dito. Kere, Utoy. Aray ko. Utoy. Uh, tama. Utoy, may tao. Dini, Utoy, Utoy. Utoy, dini. Dini, dini, dini. Utoy, dini. Mababaw lang siya. Oh. Utoy, lubid, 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 kapit. Oh. Utoy. Dini. Bitaw, Utoy, bitaw. Ang lakas ng agos. Woo! Utoy, malalim na. Kapit, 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 kapit. Tatay, tatay, tatay. Toy.
Dito na kita, babo naman dito.
Ang babaw.
Babo kuya.
Sige, Toy. Woo! Woo! Toy.
Sarap po.
Toy. Baka medyo malalim na dyan, ha? Ledge, ledge lang tayo, ledge. Toy. Sige, Toy. Toy, lalalim na. Gilid, gilid, gilid. Gilid, gilid. Toy, gilid na.
Panalo. May life jacket naman po kaya lang po yung nagkaubusan. Ayos.
Ayos. Sarap eh.
Utoy, baka mapano ha. Toy, baka mapano kayo dun. Dun, dun, dun.
Nalalim na dito.
Malalim na. Dini na.
Eh, pero may tali oh. Kuya, may tali pa.
Tara.
Ah, sige. Doon tayo.
One, two, three.
Eli.
Ah, sarap kuya.
Ayan, Otoy, go. Kapit, Eli boy. Totoy. Okay, lalampas at baka malalim na. Medyo malalim na, Otoy. Toy.
Alpas na nga dito.
Malalim na.
Tali!
Tali, Otoy. Kapit.
Oh, tataas ah.
Tali, tali, tali.
<laughs>
Tali.
Yan na.
Yan. Kapit, kapit. Ariko, ariko, ariko. Ariko, ariko. Ariko. Otoy, leg. Leg, Otoy, leg. Otoy. Leg, Otoy, Otoy, leg, leg.
Kabila yan.
Kabila pala, kabila. Kapit, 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 kapit.
Tali dito ano?
Kapit, Otoy, dito.
Kapit oh. Papunta ron, papunta ron.
Totoy, huwag ka bibitaw.
Jogging lalim na. Papunta ron, papunta ron.
Dito, dito, siyan, dito, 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 Totoy. Totoy.
Guys, okay daw.
Yeah.
Yan, lalo. Ah, sarap ah!
Ah, panalo, Otoy.
Tara, isa pa.
Bawag na. Nalalim na.
Panalo. Magkano po ate ang donut?
Ah, totally talaga ito yung twenty. Bigay ko lang sa inyo ng tatlo, fifty. Donut po!
Hmm.
Yay! Para dalawa-dalawa pong flavor.
Tatlo fifty na eh.
Apo. No, naka-discount pa tayo kay ate.
Sarap to, ma'am. Kaluluto lang kasi nito eh.
Sarili luto po.
Opo, sariling gawa po ito ng anak ko.
Hmm.
Gawa ang ano niya ay ano, bread and pastry.
Ano po?
Ito po yung kanyang ano.
Ano, may palaman po?
Ito po may palaman yung bilog.
Hmm.
Ah, ano po, cheese.
Bag.
Ah, okay.
Hmm.
Kasi yun ang, ito yung in-approval sa ano.
Reyes Donut po. Yan, bili po kayo kay ate oh. Pag kay napapunta din eh.
Araw-araw naman yan dito yata si ate.
Tayo ang hindi dito araw-araw.
Oo, araw-araw ako dito. Opo, araw-araw ako dito.
Otoy, dali, kain kayo donut.
Kahit,
Totoy.
Pati tayo dito.
kahit dalawa-dalawa yung flavor.
Ang tikman mo na eh.
Ito yung ano, ito po ang cheese.
May ano po, yan.
Otoy, Otoy.
Sige kuya.
Sige, kain, kain. Baka mamaya ay masarap pagkain dito pa.
Nandun nga si Marcelo.
Ito yung cheese. Yun po ay? Ah.
Masarap ate, lasang donut.
Talaga, no? Di ba? Masarap. Pero meron din kami nito mang box. Pag marami talagang tao, naglalaga, nag-ano ako ng box.
Mm.
Box, box.
Ito milk. Kasi ano, parang gusto nila yun. Mm. Ang pangalan din doon sa box, Rias Donut.
Mm.